Hello guys, morning. Time check. 2:04. Medyo maano na yung guys yung ano natin. Medyo sakto sa oras yung uwi natin ngayon. So, kanina guys, baliktad yung sikmura ko kasi. Kaya ayaw na ayaw ko na dumakot ng suka na ibang tao. Hindi ko na sa kasanayan na si guys na ano. Alam niyo na. Kaya medyo nagka ano nga kami kanina. Pero okay lang naman yun. Yun ay ano siya, medyo nailang. Eh, yun talaga, sama sa trabaho yun guys. Kasi kung wala ang ano, hindi, ano, maintindihan niya guys, maintindihan niya yun na hindi ako sanay sa mga ganung dakutan. <laughs> Kahit nga sa yung suka ko, nandidiri nga ako eh. Diba? Hindi naman tayo maarte guys, kaso lang talagang ayaw na ayaw kong gumanon. Ang baho kasi. Iinom-inom. Iinom lang, yung tama lang naman kasi parang hindi na uno. May pang-uwi pa. Huwag lang, huwag sumagad kasi pangit naman sagad ka na. Eh, <laughs> sige pa. Ganon. Kailangan magtira ka ng pang-uwi at para sa pamilya. Kaya medyo naiilang isang tama sa akin guys. Kasi mali naman talaga sila. Una-una, trabaho naman nila guys. Hindi ko trabaho yun. Mga ganun bagay kasi nasa kusina ako eh.
Ang trabaho ko guys, maghiwa ng sibuyas, kamatis o ang mga gulay. Yung pangit pa kasi guys, mag-uutos lang, walang kalambing-lambing. Kaya naubos yung kinain ko kanina guys, labas lahat. Siguro, ganun talaga. At kanina, hindi ko na ano gusto. Ikaw, namumuro ka sa akin na malapit ka na. Kaya, comment ka pa o mag-ano ka pa. Tanggalin mo na yung mga ano ko dyan sa'yo. Hindi yung nangunguha ka na hindi naman sa'yo. Matuto ka mahiya. Kumikita ka sa sarili mo hindi, sa sarili, hindi mo pinaghirapan. Kaya, matuto ka mahiya. Hindi lahat ng mga maganda. Shoutout kuya. Yung isang truck na silip ko yan. Shoutout mga ano. Patuloy mo lang ginagawa mo. Malapit ka sa akin. Pangit yung guys kasi ano guys, yung ano kasi, ano ba to? Yung wala naman tayong ginagawa sa ibang tao. Magko-comment siya below to ano, yung may halong inggit na hindi naman tayo nanghihingi ng panlagay sa kaldero. At higit sa lahat, pinaghihirapan natin yung kinakain natin.
At pinagpapawisan, guys, pinagpapawisan naman natin yung nilalagay sa kaldero. Yun ang pinakapangit na mangyari sa buhay mo. Nako. Yun ang ayaw na ayaw ko guys. Kasi hindi naman ako wala akong inaapakan ng tao. Lumalaban ako ng parehas naman eh. Kasi may iba kasi, alam mo na lang ako sa buhay. Kala mo na ano na. Kala mo na napaka mo siya. Hindi niya alam. Dapat mag-ano siya sa buhay, magsikap siya. Hindi ganun. Kaya ikaw, alam mo na, alam mo na yan. Oh, na may ano, gutom. Nasa pauwi na tayo. At yung may kwento sa inyo guys. Alam nung wala pa trabaho, alam mo paborito ko ano guys, si jeepney member ng ano, member ng Harabas yan. Araw-araw ko pinapanood yan. Ganyan. Kaya nainganyo ako. Basta ko hindi ko try. Ba? Laki mo. Sarap. Hindi ko, sabi ko, ba't hindi ko try? Malay ba na araw, kumita konti, gano'n. Kaya, sabi ko sa sarili, subukan ko mag-vlog. Kahit, ano lang. Shout out Sir Jeff ng Harabas. Lahat ng member ng Harabas, shout out. Yan ang ano ko kasi yung pinapanood ko araw-araw, ano na, halos araw-araw. Kasi wala pa yung time na Hindi pa tayo ganun kalaki na vlogger. Wala pa tayong tamang kita guys. Kaya magtitiis na tayo guys muna. Oh, ito. Magtitiis lang ako guys kasi may bukal na puso mag-like or comment or subscriber. Tanggapin ko lang. Kasi hindi ko naman pinipilit guys na mag-subscribe kayo or mag-like or comment. Ganun. Sa akin, gusto ko bukal sa puso nyo. Para ayan guys, dapat tayo sasakay. Tatawid na naman tayo ulit. Ito buhay ko lang. Pasok. Uwi. Tulog. Pasok. Uwi. Ay nako. Linis ang bahay. Bonding sa mga anak. Kaya ngayon guys, nagpapa-order pa ako ng gulong. Kasi putok sira na yung gulong ng bike. Pero pipilitin ko umorder para makatipid ako. Ibibigay sa akin. Ipon ko lang. <laughs> Yan. Nakikita niyo yung nakatigas. Gabi, gabi, ano to, tuwing ano, gabi-gabi. Ano.
Kasi pag nagbike tayo guys, malapit lang eh. Ano lang. Mas ano tayo. Ano lang, isang wheel na tayo. Ganun lang. Hindi na naghabol sa oras. Kaya, paano guys? Update ko mamaya pag-uwi. Doon sa bahay na ako. Bye-bye!